So, ayan guys, anim ang set ni Rosmar. Meron tayong dalawang Rejuve set. So, ipapakilala ko siya sa inyo. Ang Rosmar Extreme Rejuve Set, matinding bakbakan. Ito namang pink, Rejuve set din siya, pero mas mild siya na version. Pero two days pa lang, bakbakan ka na dito sa dalawang to. No hydroquinone and tretinoin, kaya super safe talaga nito sa balat nyo. Pwede to sa mga twelve years old pataas, buntis at lactating. Ayan, itong guys, itong Extreme is amoy, ah... Uh, amoy vanilla, nalito na. So, ito namang pink naman is amoy kondensada. So, parehas siyang lima ang laman, kaya super bongga. So, kung gagamit ka naman ng pang-maintenance after mo mag-rejuve, go for Rosmar Hydra Glass Skin Set kung gusto mong malamig sa mukha. Ito naman guys is more on poreless, glass skin, ayan. Super ganda talaga nito at malamig, peppermint with cooling effect siya. At ito naman kung lalaki ka or pwede na ito sa babae syempre. Pero yung mga lalaki na malalaki ang open pores, ito na yung product na para sa'yo. Activated Charcoal Intense Acne Remover. Yung para sa sobrang lalaki ng pimples, yung parang mga bulkan. Ito yung product.